Pagbati, shout out kaya sa mga Nueva Ecija Charity Group. Next, sa mga members and officers ng Nueva Ecija Charity Group, shout out. Ganun din, shout out kay Enerlita Peru. Shout out kay Adeline Urbano, John Andro Esgueda. Shout out pa rin kay Joel, Pedi, Joseph, Annalyn, Joshua, from Rolando Gonzales ng Ronda Styloring. Shout out pa rin kay Christine Reyes Huer, Rosemary ng Santo Niño First, San Jose City. Pagbati pa rin kay Lester Arenas, Romulo Dumlao, George Tolendres, Francis Clary, Renato Del Carmen, Romulo Avella, at sa driver si Kenneth at Big Boss. Ganoon din, shout out kay Junior Lasada mula yan sa Team Roman Garcia, kay Team Foreman Garcia ng Fatima, Pantabangan, Nueva Ecija. Ganoon pa rin, shout out kay JB, Angel, Jim, Joven, Raven, Baji, Grace, Lebron, William, mula dyan kay Bots at Eugene. Sa may cell site? Ha? Di, sige ba, hanapin natin yung cell site.
Anong pangalan nung ano?
Yung cell site, yung may tower, yung tower.
May tower po dito po.
Sige.
Thank you po.
Ah, yan. Ito. Sige, oh, yung cellphone natin sa Okay, dito na, hanapin natin dito. Hindi, gilid mo lang dyan. Dito, gilid mo dito. Yan nga, yan nga. Papasok tayo doon. Diyan, dyan lang sa gilid. Okay, magandang umaga sa inyo lahat. May isang concerned citizen kasi sa amin na nagpaabot sa amin na mayroong taong namumuhay na mag-isa na kailangan ng tulong. Kaya hinanap namin yung direksyon na binigay sa amin ng isang concerned citizen. Nandito na kami sa site, hanapin namin kung saan siya. Malayo pa kasi pinanggalingan ko. <laughs> Galing pa ako ng Muñoz. Kasama ko ang aking team dito. Subaybayan nyo ang aming paghahanap at pagtatagpo ng isang kailangan nating tulungan. Isang matanda daw na bulag. Halika kayo, samahan natin ang mga team natin. Sama-sama tayong hanapin. <laughs> Tulungan nyo kami maghanap. Samahan kami ng mga bata, dalawang bata dito na magagwapo. Kaya dinala kami dito sa bahay ni tatay, dito sa kubo niya. Ito ang kanyang tirahan dito sa nakubo, dito sa may malapit sa cell site.
Bawal pumasok. Bawal pumasok.
Kaya, no, napaka, oo nga, kailangan niya ng tulong talaga. Kailangan mo talaga makakita para maasikaso mo din ang sarili mo.
Oo, yun nga po talaga. Opo.
Para hindi ka masyadong mahirapan. Hayaan nyo at pag may pagkataon pa kaming kwan at may tutulong.
Sabi ko nga po sa sarili ko eh, Diyos ko po, huwag niyo na po akong pahirapan. Kunin na po ninyo ako. Sabi ko sa aking sarili.
Hindi, wag ah. Kung gusto mo na mamatay, halimbawa.
Ah, ngayon sabi naman ng mga kaibigan, sabi naman po yung sa taas po, eh, ay malakas ka pa, hahaba pa ang buhay mo, sabi sa akin.
Kung hindi ka pa kailangan mamatay. Kaya nga.
Eh, sa bagay kako, ang buhay ko ng tao talaga, talagang, kumbaga sa kwan, una-una lang kako.
Oo nga. Ito sa loob ng kanyang kubo. Makita mo talaga, kahirap siya talaga na kwan. Pag kwan, kung sino man yung pwedeng tumulong sa kanya na madala sa espesyalista na doktor para sa mata kasi para hindi siya masyadong mahirapan. Pakitulungan na lang natin ang ating kababayan, si Mang Isko. <laughs> Ayan yo, Mang Isko, at sa lahat na magagawa namin, Ihanapan ka namin ng tutulong sa inyo.
Opo.
At sa mga susunod na araw, papasyalan ka din namin para mabigyan ka na naman ng konting ayuda sa mga may magbibigay, ihatid ko sa inyo.
Opo.
Yung tutulong, yung mga tulong. Kung sino ano man may bibigay na tulong, may bigas, kung groceries, may pera. Magluluto kayo, kaya hindi na kayo bibili ng ulam, nandiyan na may sardinas, mayroong pilis dyan.
Opo.
Sa umaga naman, may kape na dyan.
Oo,
Magpainit lang kayo ng tubig, oh, may kakape. Ayan yo. At anong masabi nyo ngayon at nadalaw namin kayo?
Ay, ako po yung nagpapasalamat po na sa tulong po ninyo at saka isa pa ho, maraming maraming salamat po. Isa pa, hindi ko akalain na darating kayo na ika nga, magbibigay ng konting tulong. Yun lang po. Maraming maraming salamat po.
Okay, dito namin tinatapos ang aming vlog hanggang sa muli. Hanggang sa muli naming pagbabalik. Maraming salamat sa inyong lahat. I love you all. This is DJRG. Okay, magandang umaga ho sa inyo. Pwede ho bang malaman kung anong pangalan nyo? Kami po ang vlogger.
Ay, ang pangalan ko po, Francisco Perez po.
Francisco Perez. Ilang taon na ho kayo?
Francisco. Yung nanay ko po, Francisco, Pasiglo po yung sa nanay.
Sa tatay?
P. Perez.
Perez.
Ano, mga taga saan po kayo?
Muñoz ho ako.
Ay, Muñoz.
Naghahanap kasi ako ng kung saan saan ng mga kailangan tulungan.
Opo.
Eh, may lumapit sa amin na kailangan daw kayong tulungan. Puntahan, hanapin namin kayo. Kaya naghanap kami.
Opo.
<laughs> Nagtanong-tanong kami kung saan saan.
Meron pong kan dito, yung po bang nagbabantay ng globe. Ito pong globe na yan ay
Oh, yung security guard nga.
kababaro nyo.
Siya nga naglapit sa amin na puntahan daw namin kayo.
Ang pangalan po nun, ano ang pangalan niya? Si yung ano, apelyido ni Juan? Si
Nagpapagawa sa amin, nagpapatay sa amin. Kaya yun, sabi niya sa amin.
ay nakausap niyo.
Nalaman niya na
Taga Muñoz po yun. Kagagaling po dito kanina.
tumutulong. Tumutulong kami, kaya sinabi niya sa amin na puntahan niyo yon at kailangan niya ng tulong, sabi niya.
Opo. Opo. Hmm.
Matagal na ba yung talagang hindi na kayo totally hindi na ka nakakakita?
Hindi, ganito po yan. Eh, ako po kasi, eh, wala po akong ibang hanap buhay, kundi kumusta po, nangongobra, gano'n. Kumusta sa bukid, basta sa matunog sa salita po, eh, all around po ako na yung hanggang sa ngayon.
Oo.
Kaya, di nga lang po, ako'y nagaganito po yung aking mata. Ganito po yan. Eh, nung kwan po, nung siguro, nung Mayo po, Mayo eh, Mayo nung 2021 po.
Oo.
Di ngayon, eh, parang lumalabo yung mata ko, paningin ko. Ngayon, di, Sinuwerte naman ako at medyo nakatama ako ng konti sa waiting, nagpatingin po ako doon sa kabo, doon sa kabo namin.
Oo. Oo.
Kasi po taga Santo Niño po ako ngayon, eh, pagka po, doon ako papasok sa baryo po, baryo.
Eh, ganon.
Diyan po sa bisita ng Santo Niño.
Oo.
Di ngayon po, eh, sinamahan niya ako. Ngayon, nung sinamahan po niya ako, eh, kinuha po yung mata ko. Eh, ganun po, ganun, ganun eh. Eh, tatay, eh, kasi ay, di ang 2-3 ata o 2 o 2-2. Di ngayon po, ganun. Magbalik ka ika, sabi niya, na kasi po, na sa June 11 o 18, magbalik ka ika, sabi. Hindi na po ako nakabalik. Ngayon, nung gano'n na nga po, nung June, July,
Pero ang sabi ng doktor, makakakita pa rin daw kayo?
Eh, hindi naman po sinabi ni doktor doon sa pangalawa, doon po sa Muñoz. Kaya ang sabi niya, tatay kanya, bakit po, eh kasi ganito, sabi niya, eh habang buhay patakal kanya, yun ang sabi sa akin.
Baka katarata lang kasi yan, sa mga espesyalista kasi kailangan makakaalam niyan.
Opo ah.
Hindi kung sino-sinong doktor. Kailangan espesyalista sa mata.
Eh, opo. Kasi po, eh, yung pong mata natin talagang napakaselan po niya.
Di kailan lang nung mga nakaraang taon nakakita rin kayo?
Ay talaga, malinaw po ah, talagang malinaw eh.
Ah, di palagay ko hindi kwan yan.
Medyo nangangobra po ako ng waiting.
Kasi kung magagamot pa yan. Ayun yung sa mga susunod di pag mayroon ka tayo pagkataon na kwan, mayroon tutulong pagkakuan, ihatid namin kayo sa ospital, sa espesyalista, mga ganon.
Opo. Opo.
Para matingnan at ma-examine at gagamutin kung makakita pa kayo.
Oo.
Bigyan pa kayo ng libreng salamin. <laughs> Ganon.
Opo, oo nga daw po. Yun nga po sabi nila.
Di ngayon, mga isang taon na kayong hindi nakakita, ganon.
Ay, gano'n po ah.
Paano na kayo ng kwan dahil hindi kayo nakakita?
Eh,
Hindi kayo nakakaaninag kahit konti?
ang gawa, nakakaaninag, kaya lang po, talagang yung dating paningin.
Malabo.
Malabo. Pero pagka po ganitong kainitan, eh talagang naaaninag po ngayon, talagang ng araw.
Ah. Di ngayon nag-usap tayo, hindi nyo ako makita sa mukha.
Hindi po.
Ganon.
Eh,
Kaya nyo, magtiwala naman kayo sa amin at hindi kami nanluloko.
opo.
Tumutulong nga kasi kami. Kahit dyan sa kilala nyo sa may kwan, sa may kita-kita, o may natulungan na tayo doon, napa-hospital, napagamot, sa Baguio General Hospital.
Oo. Opo.
Ngayon magaling na, andyan na, nagtatrabaho na.
Lalaki po yun.
Lalaki, oh. Taga Sampugo.
Ano, saan po yung kanyang diferensya?
Yung kana, doktor na nakaalam doon sa pinadala ko na lang sa ospital para may sumama sa kanya hanggang gumaling, sinuportahan namin dito sa aming channel.
Ay, Oo. Opo. Ay, meron po siyang kasama.
May kasama niya yung asawa niya.
Ay, yung kasama po yung misis niya.
May contact na lang kami sa cellphone habang nandun sa ospital, tinutulungan din namin hanggang pag-uwi niya.
Opo.
Ayan mukha ko. Pag uwi mo, pagdating mo dito, pupuntahan ka namin, bibigyan ka namin ng ayuda, tulong.
Alam niyo po ba, eh, sabi pa ho,
Yan. Ngayon, magaling na. Wala na kayong kamag-anak dito sa paligid, sa malapit, ganon.
ala po, eh, ngayon, eh, yung pong nasa baryo po, sa Santo Niño, yung pamangkin ko na lang po, andoon.
Pero tiga rito rin kayo talaga sa sino ho?
Ay, yung pong isa, yung pong bunso nilang kapatid na, kuwan, andiyan po sa FA Marcos.
Palagi ako sa Santo Niño Third eh.
Yung kuya niya, andun din po sa FA Marcos.
Sino na, doon ako nakatira ngayon sa FP Marcos.
Ha?
<laughs> Doon ako nakatira ngayon eh. Sa isang hotel.
Likod nun, yung pamangkin ko, lalaki.
Sino ho?
Ang pangalan po, Boyet. Boyet Perez. Roger Perez po.
Ah.
Yun naman yung pong kapatid nila, ng babae, na malayo din anak, taga sa, doon po naman sa Cebu naman.
Wala, hindi naman kayo pinapasyalan o kaya binibigyan ng tulong, halimbawa gano'n, na konti.
Yun naman Cavite naman.
Yung pamilya nyo, halimbawa yung asawa nyo, anak nyo.
Ala pa akong pamilya.
Ay, wala akong kayo pamilya.
So, kumbaga lang po, solo flight ako na namumuhay po.
Hindi kayo nagkaroon ng pamilya? Ay, gano'n ba?
Eh, dalawa na lang kami lalaki na nabubuhay.
Magkapatid.
Kaya lang po, namatay na yung pong aming pinakabatang kapatid na lalaki.
Hindi, bakit hindi nyo naisip mag-asawa, gano'n, pamilya? Hindi naman ako nakikialaman, nagtatanong <laughs> lang.
Hindi po kasi po, eh, yung isasalaysay ko naman po yung aking karanasan.
Pinapatawa ko lang kayo para hindi kayo ma-stress naman.
Opo, yun nga po. Kaya, siyempre nga po, siyempre gusto ko nga po yung, kumbaga eh, gusto ko nga po yung kuminsan may dumadalaw dito na para po yung aking isip.
Kaya nyo, kung may pagkataon ako, may pagkataon kami, palagi namin kayong pasyalan para hatiran ng tulong. Paano makita, pwede bang makita kung paano kayo magluto, saan kayo kumuha ng tubig, ganon, pwede bang kuhan?
Ay, ito po yung poso, yan.
May poso naman pala dyan sa tabi niya.
Andiyan naman po yung CR, yung po pinagawa nung yung pong, ano tawag doon, yung tower.
Makita ko paano kayo may dala na kasi kaming bigas, may noodles, may kape, may sardinas.
Opo. Ay, ngayon po. Ah, meron na po kayong dala.
Oo, di, bibigyan nga sa inyo para makatulong man lang kahit konti.
Opo. Marami po kayong salamat ha.
Sige, bigay mo nga. Isa-isa mong i-kuhan dito ka, ilagay mo dito. May sabon na, may... Dito, ipapahawak namin sa inyo.
Opo.
Diyan, diyan, diyan. Sige.
Umuwi na po yung mga bata.
Diyan ay isa-isa mong ibigay.
Ha? Hindi, yung mga bata umuwi na?
Andito pa ho.
Ano pa?
Oo.
Ay, oh.
Andito. Di, ibigay mo. Diyan muna kayo at ipapakita namin yung mga ibibigay.
Opo, sige po.
Tapos na po to.
Yan, bigas.
Bigas na kasama ito lalagyan.
Hawakan niya, <laughs> ibigay mo sa kanya.
Oh.
Ito tayo. Bigas nyo.
Tapos meron kayo dito tayo na ano.
Isa-isa yung isa-isang kuhan.
Meron kayong noodles.
Di pa hawak mo sa kanya.
Ito tayo noodles oh. Meron din ng noodles yan tayo. Tayo. Tapos meron kayong kape.
Ito yung mix po ba ito o lalagyan pa ng asukal?
Oh, para kape niya sa umaga.
Meron pang bagong. Dito tayo.
Ayan.
Hindi, ito po, ito yung ibig sabihin, kung ito yung mix.
Yung 3 in 1 na. 3, opo, mix na po yan.
Yung hindi mo na nilalagyan pa ng asukal.
Yung 3 in 1 na yan.
Opo, 3 in 1 na po yan.
Ha?
Lagyan nyo na lang mainit na tubig.
Tapos meron pa kayo sardinas tayo. Ito tayo. Tatlo. Sardinas. Tapos meron pa kayong sabon.
Yung pampaligo. Pag naligo kayo, yan, sabon. Meron pa sabon panlaba. Sige, pakita mo.
Ito tayo, meron pa kayo pa sabon panlaba. Tapos bareta.
Meron yung powder, meron yung bareta. Yan.
Lahat yan tayo.
Para,
Hindi po ako nagpapasalamat sa inyo at talagang kasi po talagang ganyan po talaga ang buhay. Ika nga, hindi ko naman po kagustuhan na ako'y magkaganito. Talaga po.
halimbawa kung ano pang, kasi maraming nanonood dito, ano ba ang kailangan nyo pantulong na unang pangangailangan, halimbawa, kung maghihiling kayo?
Opo. Eh, ang aking pong hihilingi lang po, ika nga, ay yung ano, katulad po itong binigay nyo sa ating katawan ngayon, siya pa ho, sa isang banda pa ho, bigyan po ako ng isa pang mahabang-habang panahon pong ako'y kaya ko pa hong hindi, na unang-una po sa taas tayo manalangin at tayo tutulungan niya.
Oo, huwag niyong kakalimutan na magdasal.
Ika nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao po ang gawa, hindi po ba?
Oo, yan, pangunahin.
Pangunahin po talaga yon.
Kung hindi man tayo mga tutulungan, ang Diyos makakatulong sa inyo.
Opo.
Ganon, sa atin.
Eh, ako naman po, pagka, kung minsan pa nga po, sinasamahan ko po rito ng kaibigan.
Nga na sibuyas ngayon.
Eh,
Di ko makakita sana kayo, di makakagawa pa kayo ng magtatanim ng sibuyas, ganon.
ay, alam po ba, sa totoo lang, pagka po panahon ng tampahan, ako halos ako po ang number one na pinakamarami na kukuha ng tampa. Nung po nakakaraang taon po doon, 42 araw ang nailusong ko po, awa po ng Diyos. Hindi po ako umupa at hindi ko po baga kung hindi po ako umupa ng yung tampa ko, inilusong ko lahat po yun, yung 42 tao. Hindi po ako baga, binayaran ko po lahat yun.
Nilosong nyo lahat yon.
Awa naman po ng Diyos, eh, nailusong ko naman po. Kaya lang, itong nakakaraang taon na, eh,
Sige, pwedeng makita ko paano nyo, kuwan, gawin yung mga pang-araw-araw yung trabaho na, di ba, magluto ng kakainin.
oh.
Kaya nyo pagkagawa naman.
Na Ay, kaya ko po.
Na mag-isa na magluto.
Kaya Kaya po ako, eh, kahit po yung aking pinanggagato, kaya lang po, ingat at ingat lang doon po kasi po yung aking lutuan po, nakapaikot po yung Mga yero, yung pong yero, para pagka
Kalimutan ko ang lighter para kahoy. Oo.
Nakuha ng, halimbawa, wala pong yero sa gilid. Ay, sigurado.
Sige, samahan nyo nga kami papunta doon sa may lutuan ninyo at kay mga kuwan. Sige, ihatid namin kayo.